Talagang ang lalim. Ang lakas ng lawak. Ubos lahat, pati yung mga simento. Oh. Dito tayo sa kay Otol. Ubos. Grabe. Grabe talaga. Oh. Maswerte yung mga nasa ibabaw. Maswerte. Maswerte yung mga nasa ibabaw. Ubos lahat. Ubos lahat. Grabe. Sige. Okay. Oh, ubos lahat mga kalaban. Ubos. Grabe. Hindi namin akalain pati yung rep, uubusin pati yung amplifier ko.
Bigla.
Sa ilalim biglaan.
Gasundot-sundot lang ko. Bakit bumalik na yung tubig?
Nandun lahat. Ubos, grabe. Oh. Nandito naman tayo sa kabila, guys. Sa kabilang kalye. Doon kanina, sinimulan natin. Pero ayan. Ayan, oh, ubos. Ito yung mataas na lugar dito sa amin sa Letter D. Pero talagang abot siya na hindi naman dati. Pero ngayon lang talaga. Parang Ondoy ang nangyari. Binalik si Ondoy kasi si Ondoy dito, oh, abot dito. Ayan, oh. Yan, hanggang dito kanina, oh. Yan. Yung Ondoy na yun. Oh. Oh. Ano? John Lip, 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 John Lip. Oh, oh, John Lip, John Lip, John Lip, John Lip, John Lip, John Lip. Oh, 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 oh. Woo! Woo! Oh, grabe talaga, oh.
John Lip!
Oh, sigaw, sigaw, sigaw. Oh, sigaw.
John Lip!
<laughs> Oh, oh, dito tayo sa kabila. Ubos talaga, oh. Oh. Ito yung mataas na ano, sa part ng letter D. Ito, ito. Ito yung sa part ng letter D dito sa amin na talagang mataas pero sobra. Grabe, inabot talaga lahat, oh, mga rep, balintong. Tulad sa amin. Grabe lahat. Grabe. Oh, grabe, oh. Ubos lahat. Ubos lahat. Oh. Ubos. Oh. Ay, grabe. Oh. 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 Grabe. Oh. Oh. Ha? John Lip, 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 John Lip.
Alfonso!
Alfonso!
Marami lang cash.
Oh, grabe oh. Oh guys, so dito, ito yung part ng letter D na mataas na minsan ay hindi pinasok.
Kailangan namin cash. Magpapalaundry
Pero ngayon, no? Parang bumalik ang Ondoy. Yung Ondoy nung araw, bumalik, ganito nangyari. Kasi ngayon biglaan talaga. So kahit ganito nangyari, masaya pa rin. Thank you Lord. Thank you Lord. Parang naalala namin yung Ondoy nung araw. Kasi pasok talaga. Ito yung pinakamataas na part ng letter D, pero siyempre inabot pa rin. Pero masaya pa rin yung tao. Ayan. Yan. Abot. Abot lahat. Ha? Oh. Grabe oh. Oh. So masaya pa rin. Pati yung motor ko, ubos.
Naalala ko, nangalahati na yung tubig.
Hindi ko akalain pati motor ko ubos.
Ganon talaga ang buhay.
Pati yung motor ko inanod.
Ganon.
Pero na-recover ko.
Hi guys! Sabi na, hi guys! Hi guys! Binaha na kami guys!
Yung motor ko na-recover ko.
Patay! Hi guys!
Paano yan? May listahan yan. Makasama na tayo nito.
Mabuti pa yung sa taas dito. Hindi binaha.
Oh! Kami nga sa baba, lubog, lilitaw.
Ah? Oh. Oh, di ba? So ayan. Oh, thank you guys. Maraming maraming salamat. Pero parang naalala namin yung nangyari nung araw ng Ondoy.
Ondoy.
Ganitong ganito talaga
Mababaw pa
Hindi,
bigla talaga.
yun.
mababaw lang kaya Rick.
Pero mababaw
Dati.
Mababaw lang yun.
lang yun, hindi kagaya ngayon.
Mas mababaw yon.
Oo.
Mababaw lang yun.
Mababaw lang yon, pre.
Mababaw lang yun.
Yung Ondoy.
Yung hindi mababaw lang. Hindi nga inabot yan eh.
Kasi yung bahay namin, grabe na hanggang dito.
Kasi yung sa akin hanggang dito, oh, dibdib.
Ngayon, puta, dami na eh.
Sa bahay, dibdib.
Lalim.
Hanggang dito.
Dibdib na hanggang bahay din.
Hanggang dito, pero inabot hanggang dito.